Alright, mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa Presidential Lounge. Kasama siyempre ang ating na nagbabalik bansa, Congressman Manny Pacquiao and his wife Jinky. Magandang umaga muli mula sa barkada ng Unang Hirit.
Good morning.
Manny, we will rise again, ha? <laughs> Medyo mabigat na pangako. Ah, uh, paki-explain. Uh, balik ka talaga agad sa ring come April, May?
Um, yun ang baka next fight ko, mga April or May.
Mm-hmm, mm-hmm. Jinky, no comment.
No comment.
Uh, bakit?
<laughs> Eh kasi alam naman niya yung isasagot ko.
<laughs> uh, bukas pa ba yan sa usapan?
Yes.
Sa, of course. Aha. Uh-huh. Alright. Anong plano ng pamilya ngayong uh, nagbalik bansa ka na, Manny?
Pahinga muna at uh, makasama ko yung mga anak ko, uh, buong pamilya ko.
Mm-hmm. Manny, tumatak sa mga Pilipino yung imahe niyong mag-asawa noong Lunes. Yung pagbubuhos yun ng emosyon sa isa't isa. Pwede ko bang malaman uh, paano nagbago ang relasyong Manny at Jinky matapos yung uh, nangyari sa'yo? Unahin ko siguro si Jinky.
Um, wala namang pagbabago. Kumbaga yung pagmamahal is uh, parang naging stronger pa yung pag-aalala namin sa isa't isa. Tsaka parang hindi hindi namin makayanan na yung isa sa amin na hindi hindi namin makita yung isa't isa. Yung parang ako nga kahit sa isang araw na matagal siyang umuwi, hanapin natin, 'di ba, yung asawa natin. <laughs> So yun, ganun pa kaya kung anong mangyari sa kanya. So, yun.
Soulmates.
<laughs>
Soulmates. Uh-huh. Manny, uh, nagbago ba yung pagtingin mo kay Jinky after nung nangyari sa'yo? Kasi nireview mo yung tape eh. At I'm sure nakita mo yung reaksyon ng asawa mo.
Yun, nakita, nung nireview, nireview ko yung fight, uh, nakita ko yung reaksyon ng asawa ko. Uh, natouch ako sa <laughs> yung pati yung mga tao, reaksyon nila kasi marami sila doon sa M G M talaga, maraming um, nag-iyakan, maraming napaiyak, uh, nag-worried at saka ako naman, eh, nasaktan ako. Sa akin, tanggap ko kasi uh, yan ang trabaho ko. Kung dumating yung pan- mga ganyan pagkataon, eh, tatanggapin ko lang. Uh, nasaktan din ako dahil uh, um, yung mga tao, nag-expect sila ng, uh, ng panalo at uh, hindi ganun ang maging resulta ng fight at uh, yung baga nabigo ko sila, nasaktan ako at uh, pati yung pamilya ko naapektuhan, kaya naano ako.
Mm-hmm, mm-hmm. Pero Manny, sa kabila nung uh, nangyari dito sa huling laban mo kay Marquez, uh, isang hero's welcome ang nag-aabang sa'yo, mas mainit na pagyakap at pagtanggap. Reaksyon mo lang sa emosyon na pinapakita naman ng uh, sambayanang Pilipino.
Laki ng laking pasalamat ko sa talagang ang dami, mas marami pang taong sumalubong sa akin ngayon uh, kumpara nung mga nakaraan. Uh, talagang pinakita nila yung suporta, suporta sa akin at uh, yung baga sa ano, Um, hindi ko hindi mo na maisip na natalo ka sa laban, panalo ka. Parang iniisip mo pa rin na panalo ka sa laban dahil sa dami ng mga taong sumalubong at yung mga mga kasama ko mga congressmen na nandito at lahat ng mga senador at siyempre si Vice President sumalubong din.
Of course.
Um, salamat at sa suporta ng uh, ng uh, ng Pangulo, uh, nag-text si Secretary uh, Purisima na ganon, na uh, ganyan talaga ang buhay at uh, salamat sa sa suporta at uh, lahat ng sambayanang Pilipino. Uh, salamat sa dasal ninyo at uh, babawi din tayo.
Yes, Manny, panalo ka rin sa mga kasama ko sa unang hirit. May mga tanong silang ibabato sa'yo. Uh, Igan? Connie? Alright?
Okay, thank you, Rhea. Teka, uh, Congressman Manny, good morning po. At uh, balik trabaho ka na rin po ngayon sa Kamara. Eto, may mag- nagpapatanong, boboto ka daw ba sa R H Bill at anong boto mo?
Um, saka na ako magbigay ng ng comment yan. Uh, ngayon, ano man ako, i-enjoy ko muna yung uh, yung pagdating ko sa Pilipinas at sa yung pagsalubong ng mga kababayan ko. Sa dami ng sumalubong, parang dalawang beses ako nanalo sa Amerika.
Okay. Oo nga eh. <laughs> Ano nga reaction mo nung nakita mong parang hindi ka natalo eh, no?
Mm.
Parang hindi ako natalo.
Oo, Manny, Congressman Manny and uh, Jinky, welcome home.
Ah, si Connie, oh.
Si Connie ito, no? Um, oo. Siyempre, ang tanong ngayon ng marami, eh, yung, yung pagbibigay, siyempre, dahil sabi mo, talagang we will rise again.
Oh, babangon eh.
O, babangon tayo, ano? Anong mga kakaiba bang iniisip mong paghahanda? Just in case, no, luma- sumabak ka ulit sa April or May sa laban.
Ayan.
Uh, matinding paghahanda ang gagawin natin pagka magkaroon na ulit tayo ng schedule at uh, siguraduhin natin na yung uh, kailangan ano tayo, uh, mas maingat pa tayo.
Mm. Pero alam mo kasi, syempre, iba ang uh, pananaw ni Jinky at ng iyong buong pamilya, Manny.
No comment. <laughs>
Oo. So, paano mo ngayon i-weigh? Kasi mukhang uh, si Jinky may balak na talagang uh, himas-himasin ka na magretiro na. Ano ba ang uh, balak mo <laughs> gawin, Manny?
Boksingero si Manny.
Oo.
This is uh, my life. Um, ito yung buhay ko. Um, boxing is my is my passion. So samantalahin ko muna habang uh, malakas pa ako.
Oo, si Jinky naman, Jinky, ang aking ka-textmate pagdating sa mga Bible verses.
Yes.
Um, eto, Jinky, ito yung uh, pagkakataon din syempre na inaasahan na, syempre tayo mga asawa, susuporta lang tayo, di ba? Nagpahayag ng ating uh, mister, di ba?
Unawa.
O, unawa daw, Jinky, ano ba ang iyong reaksyon dyan?
Ah, siguro ipag-pray ko kay Lord na um, he will talk to Manny, na yung talagang magde-decide siya na para sa kabutihan niya.
Oo.
Eh, alam naman natin na passion talaga ni Manny ang boxing.
Mm.
Mm-hmm.
Pero yung, minsan, syempre kami, inaalala namin yung kalusugan niya. Ah, ayaw namin mangyari ulit yung nangyari. Pero hindi naman namin iniisip na mangyayari ulit yon.
Okay.
Ah, syempre, in a positive way naman yung aming iniisip. Pero sa ngayon, um, yun lang, yun, yun yung decision, ah, yung sinabi ko sa kanya, sa kanya na sinasuggest ko na ah, kung ano, hinto na lang siya kasi nga hindi namin makayanan na makita siyang ano, ganon, na lumalaban.
Oo. Of course, oo.
At saka iniisip namin na ayaw namang hintayin na kung ano pa yung mangyari sa kanya sa boxing. So, ngayon na ah, we're very, very thankful na nandyan, nakikita namin siya, nakakasama pa rin namin siya.
Oo. Speaking of which,
So, yun yung pagpapasalamat namin.
mm. Speaking of which, ano, Jinky and Manny, ah, syempre hindi ka na tumuloy dun sa dapat na pagsusuri sa'yo, di ba, yung M R I at saka iba pa mga tests. Pero Jinky, that's what you're requesting nung una kay Manny. Ay, tutuloy niyo ba yan dito?
Siguro dito na lang sa Pilipinas.
Dito na lang ba?
Itutuloy namin dito, oo.
Okay.
Actually, pagkatapos ng ano, diretso kami sa para mag-check up kay Manny. Kasi yun yung ano ng doktor.
Tama.
Okay.
Kapag wala na kaming gagawin ngayong araw, so diretso kami sa Cardinal Santos.
Igan.
Okay.
Alright.
Hihimayin ko lang yung ano, himayin ko lang yung uh, babangon uli si Congressman Manny Pacquiao. Ano anong mga options dito? Possible rematch kay uh, Juan Manuel Marquez or hahanap ka ng ibang kalaban? Uh, kunyari si kunyari si Justin Bieber.
Timothy Bradley.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Nakita mo ba yon, Manny?
Wala.
Ah, hindi.
<laughs> Hindi, hindi.
Oh, huwag mo nang patulan yan, okay. O ano, uh, Marquez, o talaga may iba pa kayong iniisip na mga kalaban? Bradley siguro.
Hindi pa na, hindi pa, hindi pa kami nag-usap ni Bob Arum
May Bambam Rios.
Mm-hmm.
about sa next fight.
Pero ikaw, Manny, kung ikaw mismo ngayon ah, ang magsasabi, no? Kung may choice ka na ngayon, um, mayroon bang ah, Marquez fight pa? Fifth fight?
Huwag muna tayo magbigay ng comment. <laughs>
Actually, si Top Rank promoter Bob
Okay, okay.
Oo, oo.
Arum, no, medyo nagbigay siya ng pahayag na magandang ayusin itong fifth face-off, no, ni Manny Pacquiao at ni Marquez.
Oo. Tama. Arbor ko na si Justin Bieber.
Mukhang <laughs> mukhang yun ang direksyon ng iyong promoter, Manny.
Akin na yon.
Ikaw ba, kahit sino? O Marquez ulit?
Um, trabaho ko is lumaban. Kung sinong ibibigay sa akin ng promoter ko, eh, yun ang labanan ko.
Manny, you mentioned you were born to fight. Boxing is your life. Uh, may mga isasakripisyo ka ba na ibang bagay para uh, makapag-concentrate ka pa lalo sa boxing? Kasi sinasabi nila si Marquez devoted all his life training. Ikaw, syempre, politics and, you know, all. But we admire you for that. Pero may mga kailangan bang isakripisyo, you think?
Hindi naman, talagang ano, ah, Pagbutihan pa natin yung training natin, uh, yung uh, pagbutihan pa lalo yung uh, yung paghahanda natin.
Training.
Um, although hindi ang ganda ng kondisyon natin sa fight. Um, nung pinanood ko, uh, kahit ako, maganda yung condition ko. Start the first round hanggang six rounds, hindi nagbago yung galaw ko.
Mm-hmm.
Ang ganda ng uh, pressure ko, kaya lang uh, kasi yun yung gustong makita ng tao, yung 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 bagsik, yung aggressiveness ko na ipinakita ko sa
Bagsik, no? Bumalik yon. Mm-hmm.
Bumalik naman eh.
kanila balik.
Pinakita naman.
Pero kung ako lang ang, ang kung ako lang ang magdesisyon, no? Kung ako lang magdesisyon sa style ko, ak, sa akin lang, eh mas mas gustuhin kong hindi ako maging aggressiveness pag counter puncher yung kalaban ko.
Mm.
Ano yan?
Mm, ah, may mga aral na.
Realization mo ngayon yan, Manny?
Pag ganito yan, pag pagka siyempre matagal na ako sa boxing, alam ko yung ano mga style eh. Pagka counter puncher yung kalaban mo, uh, mas gustuhin kong uh, hindi ako maging ag- aggressive.
Ingat.
Okay. Hindi palusog.
Kasi counter puncher yun eh. Pero alam mo yung mga tao, yung mga yung ibang mga mga kababayan natin, ah, wala na yung anger ni Manny, wala na yung wala na yung tapang ni Manny sa ring, wala na yung uh, yung uh, ano niya, yung uh, killer instinct niya, yung ganon. Siyempre, depende naman sa mga kalaban natin 'yan. Uh, pinakita ko lang na na ito ka, nandyan pa rin yon. Hindi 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 lang pwede gamitin dahil siyempre yung kalaban natin eh counter puncher.
Mm-hmm.
Good counter puncher, tapos uh, hindi tayo pwede maging aggressive. Pero si inano ko na, nakita naman nila, maganda yung ano. Pero talagang ano tayo, uh, lucky punch lang talaga.
Manny, lalo kang minahal ng mga tao dahil sa pagbangon mo.
Rhea, ano ba re- ano bang regalo kay Michael?
Yes, Igan?
Remote control? Ano ba?
T V, baka nabasag yung T V.
T V na. Touchscreen na siguro, Igan, para wala nang ibabato.
Happy birthday kay Michael at advance happy birthday, Congressman, ha?
Yes.
Yes, at dahil dyan may sorpresa sa kanyang unang hirit, Igan at Connie.
<laughs> Thank you.
Ah. Uh,
Ayan. What's your wish, Manny, for your birthday?
we'll rise again.
Ha?
Wait.
Parang natulala si Manny, ah. Gutom na ata si Manny.
Oy, teka, teka, uh, Rhea, nanonood si Michael. Uh, baka gustong kausapin ni Congressman Manny.
Yes, that's Michael. All right.
Congressman, uh, si Michael, uh, ayun, nanonood at uh, mensahe mo uli, baka papasok na eh.
Michael! <laughs> Hello, I love you, anak.
Hi, Kuya. Ayun.
Hi, Kuya Michael.
Nalungkot man si Michael. Oo.
Good luck sa exams, ha?
Hi, Michael.
Kuya Michael.
I miss you.
Nagbe-breakfast.
Hi ka naman.
I miss you.
Ah, si nandiyan, si Lay?
Ah, si Lei Alviz.
Okay ba si Lay?
Okay.
Ano yun, kumakain.
O yan, si Lei Alviz. O Lay.
Hello, I miss you, Michael.
Happy birthday!
Happy birthday.
<laughs>
Happy birthday!
Happy birthday!
Kayo naman, bagong gising yata si... May exam si Michael, ha? Happy birthday! Ayan. Thank you daw. Mm.
Igan, actually, meron din tayong cake para kay Michael. Ilan taon na ba si Michael ngayon, Jinky Man?
Oh, Michael, may birthday cake kami sa'yo.
eleven.
Ito rin, nandito katabi ng cake ni Manny. Ang uh, cupcakes naman for Michael.
Excited na raw sila dahil uh, makikita na nga
Ayun.
Oo nga,
nila ang
Ayun, oh.
kumakain kasi naman.
kanilang mom and dad. And they're uh, now preparing for school kasi uh, in an hour, eh papasok na raw sila.
Oo, papasok na ng eskwelahan.
Oo nga, papasok na.
Tama ba, Jinky, may exam?
Yes.
Oh, mayroon silang exam.
So mamaya, mamaya may plano yatang mag-dinner yung family pero gusto daw ni Michael na mag-celebrate talaga sa GenSan kasi uh, nandun daw yung mga pinsan nila.
Oo. Okay. Mm.
Ah.
Alright, so uh, at this point,
Oh, sige.
Yes.
Manny, if you don't, alright?
Thank you, Lay. Orea, go ahead.
Okay, hindi ko kasi marinig, pasensya na ho, no? If you don't mind, Manny, can you blow your ano, birthday
Okay, blow your candle.
Okay.
candles? Make a wish.
What gonna do?
Pwede ba namin marinig ang wish mo?
Tatanggalin mo ba?
Jinky?
Bibit-bitin ko ba to?
Okay, ang wish ko.
Mm.
Anong wish, Manny?
Si malaman?
Wish.
Happy birthday, Manny.
Okay.
Secret yung wish niya eh.
What's your wish?
Wish.
Kailan pa malaman?
Mukhang mahaba ah.
Kailan malaman?
Wala.
Oo.
Kailan malaman?
Sige, sige.
Kailangan malaman niyo.
Sige.
Share mo, share.
Sige. Um,
Sarap naman ng cupcake. Ayan.
wish ko na more blessing pa sa ating bansa. At ingat, iligtas tayo sa anumang mga trahedya ng God.
Oh, sorry.
Thank you.
Jinky, ang wish mo naman para kay Manny.
Hey! Of course, ano, good health.
Alright, pakita naman natin si Jinky.
Uh, good health.
Alright, at may uh, konti kaming regalo para sa inyong mag-asawa. Ah, uh, sige, balik tayo lang sa pwesto natin.
Balik na tayo.
Alright, ah, uh, simpleng regalo mula sa unang hirit.
<laughs> Yung sticker.
Siguro si Jinky or uh, si Manny na rin ang uh, magpakita sa
Sticker na.
Thank you.
camera.
Oh, yung sticker mo, Ray, ha? Mm.
Ano to?
<laughs>
Ayan, pwede ba pakita natin, Manny, ano ba nakalagay?
<laughs> Yan.
Ano ba to? <laughs>
Manny's number one fan, si Manny.
Yeah! <laughs> Yeah!
Yeah!
Dapat nasa akin na rin.
Yay!
Mabuhay si Rhea.
Jinky, Daddy's number one fan. Para sa inyong mga anak, happy, happy birthday.
Thank you.
Ano pa?
Ano to?
People's. Ayan ang para sa iyo, Manny.
People's Champ.
People's Champ.
Yun!
Yan.
People's Champ.
Aha. Ayan.
People's Champ. Ano pa yung isa?
Daddy's number one fan para sa mga anak nila na si Mimi, Princess,
God is
Salamat,
Michael and
good
salamat.
Jimuel.
all the time.
Schedule natin, uh, Manny, anong aasahan ng ating mga kapuso mamaya?
Ano yata? Ano yung kinakanta ni Manny?
Magkita-kita tayo sa mamayang uh, alas tres sa sa Music Hall Ng Mall of Asia. Ah, nakatakdang ah, mapanood mamayang alas kwatro ng hapon po. Ayan. Oh.
Live na live sa G M A.
Live na live po sa Mall of Asia mamaya. Nandyan po ako. Ah, magkita-kita po tayo lahat. Thank you so much sa lahat ng mga fans ko.
Igan, Connie, ang, ang kinis ng mukha ni Manny, parang walang inindang suntok, sa totoo lang.
Kampiyon eh.
Oo, kampiyon.
Kampiyon yan, sanay na yan. Mm.
Oo. Manny, mensahe para sa sambayanang Pilipino.
Muli, ah, mga kababayan ko, maraming salamat. Um, ganun ang buhay. Um, gusto ko man na uh, lagi ko kayong bigyan ng ah, kasiyahan at karangalan. Eh, dumarating lang yung ah, pagkakataon na ganito, eh, tanggapin natin na taos puso at salamat sa dasal at suporta ninyo. Malaking bagay para sa akin yan. At ah, salamat tayo sa Panginoon at ah, binigyan pa tayo ng ah, malakas na ah, pangangatawan at iniligtas tayo sa kapahamakan. Ah, nagpapasalamat ako sa, sa lahat ng mga ah, Pilipino na pumunta doon at nanood. At siyempre yung pamilya ko, buong pamilya ko, uh, na one hundred percent ang suporta nila. At salamat sa lahat ng mga congressmen at sa lahat ng mga lahat ng mga senador at kay Vice President, Governor Chavit Singson, salamat sa suporta ninyo. At ah, salamat sa mainit na pagsalubong dito sa akin sa Pilipinas. Kala ko wala nang sasalubong, pero mas marami pang mga taong sumalubong ngayon.
Hindi mangyayari yon.
Ah, itong ah, natalo ko na talagang ah, masaya ako dahil ah, kahit na natalo ako, masaya ako dahil mas maraming taong sumalubong ngayon kaysa doon sa mga nanalo ako.
Tao.
Oo.
Thank you so much to all of you.
Alright. Jinky, Manny, may Manny Jinky five daw ba? Madadagdagan pa ang ano, mga supling?
<laughs>
<laughs> Don't cry na, don't
<laughs>
Hindi ako nakasagot dun ha.
cry. <laughs> No comment.
Alright, mga kapuso, nakasama po natin Congressman Manny Pacquiao, ang ating pambansang kamao at ang kanyang asawa na si Jinky.
<laughs>
Pakainin muna natin sila dahil gutom na si Manny at Jinky. Alright, back to studio.
Maraming salamat, Rhea, Congressman Manny at Jinky. Ayan, don't cry. No.